Hello guys mga ka-good vibes, alamin sa videos na ito ang mga pamahiin ng sinaunang Pilipino. Hello guys, welcome back to our channel. By the way, I'm Jenkylie Vlog. Today's video, isi-share ko po sa inyo ang mga pamahiin ng mga sinaunang Pilipino. Just watch lang po the full videos guys. Maraming salamat po and God bless everyone. Ang mga pamahiin o superstitions sa wikang Ingles ay mga paniniwala ng mga matatanda na madalas ay walang batayan at hindi maipaliwanag kung bakit kinakailangang sundin. Malaki ang nagagawang impluwensya ng pamahiin sa ating kultura. Ito ay nakakaapekto sa ating kaligayahan, kalungkutan, kabiguan at tagumpay sa buhay. Ayon sa matatanda, ang hindi pagsunod sa mga pamahiin ay magdudulot ng kamalasan sa buhay ng tao. Mula pa noong unang panahon ng ating mga ninuno ay sinusunod na ito. Maging sa makabagong henerasyon, lalo na yung mga nakatira sa malalayong lugar o probinsya ay sinasabuhay pa rin ang mga pamahiing ito. Disclaimer, ang impormasyong po ito ay base lang po sa research ko. Mga pamahiin ng mga sinaunang Pilipino. Ang pagkakaroon ng sugat sa mahal na araw, hindi ka gagaling. Bawal magwalis paggabi dahil mamalasin ka. Bawal daw maglipat ng bahay kapag buntis. Sa babaeng may asawa, kailangan kanang paa palagi ang unang ihakbang tuwing uuwi ng bahay upang hindi masira ang kanilang pagsasama. Ang isang punong kahoy na maraming bunga ay malalanta at titigil sa pamumunga kapag ang bunga nito ay napaglilihian ng isang buntis, kailangang ihian ng kanyang asawa ang puno upang bumalik ito sa dating sigla. Masamang magpatong ng sapatos sapagkat nagdadala ito ng kamalasan sa buhay o pag-aaway sa pamilya. Mamalasin ang sinumang magsusuot ng baligtad na medyas. Upang swertihin sa pupuntahan, kanang paa ang palaging dapat unang ihakbang sa sasakyan. Kapag ikaw ay napadaan sa isang yungib o tunnel, iwasan mo ang huminga at gumawa ng isang kahilingan habang nasa loob nito at iyon ay magkakatotoo. Kung nangangati ang kanang palad, ang ibig sabihin ay may darating na pera, ngunit kung kakamutin mo ito, hindi matutuloy ang pagdating ng pera. Kung nagkita kayong magkakaibigan habang naglalakad sa tulay, iwasang magsabihan ng goodbye bago maghiwalay upang sigurado ulit kayong magkikita. Hindi sinusuwerte ang bahay na ang front door ay hindi nakaharap sa kalye. Kapag kumakain ng isang buong isda, tandaan ito upang laging susuwertehin. Halimbawa ay ubos na ang laman ng nasa ibabaw, huwag mo itong babaliktarin, tanggalin ang malaking tinik, saka kainin ang natitirang laman.
Ating laging tandaan, ang buhay ng tao ay hindi nakasalalay sa anumang pamahiin. Lumapit tayo sa Diyos na siyang nakakaalam ng bukas at siguradong sa bawat pagsangguni sa Kanya ay may konkreto at malinaw na hinaharap tayong maaaring lakaran sa tulong niya. Thanks for watching my videos mga ka-good vibes. If you like my videos, just like lang po at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat guys and God bless everyone.